Ayan o, papakita ko sa inyo ha. Ito mga pre oh. Pangmalupitan to ha. Ito, pangmalupitan to ha. Papakita ko sa inyo. Mga galawang pro ha, galawang pro. Timing lang. Gusto niyo na mga pro. Mga pre, ilang ulit ko na sinasabi sa inyo ha, huwag kayong maging cancer ha. Mga pre, huwag kayong maging cancer.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Kasi mga pre, yung star is most important. Important! Everything is important. So, don't cancer, don't cancer, ha? Kailangan nyo mag-adjust. Ilang ulit ko na sinasabi sa inyo. How many times I said it all to you, man? Kailangan nyo matuto maging marksman. Kailangan nyo maging tuto maging fighter. Kailangan nyo maging matuto mag-tank. Kailangan nyo maging tuto mag-support. Kailangan nyo matuto mag-mage. So ngayon walang tank. Kailangan natin mag-tank. Di ba?
Kailangan lumayas ka na rito.
Kapag walang tank, dapat magta-tank tayo. Okay? Tank tayo, tank. Tara, tank tayo, tank. Tank, tank.
Tanga talaga.
Huwag kayong mag-cancer! Huwag kayong maging cancer, ha? Huwag kayong maging cancer. Mahiyahiya naman kayo sa mga kasama nyo, ha?
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
Mahiyahiya naman kayo. Nakakahiya eh. Nakakahiya eh. Huwag kayong cancer, mga kan kayo eh. Pag kan kayo, sprint kayo, tank.
Maawa yung bearing.
Ha? Tara, tara, tara. Ito mga pre, ha, papakita ko sa inyo mga pangmalupitan ha. Pangmalupitan na mga galawan ha.
Palpak yan.
Pag magtank kayo, kailangan nyo mga pre, magkan kayo, magkan kayo. Ano tawag nito? <clears throat> Ano tawag nun? Ito? Ano to? Mas.
Ulyanin ka na ba?
Mas. Kasi baka may mga coronavirus eh, kailangan nyo talaga. Alam nyo pare, uso yan ngayon eh, yung mas-mas na yan. Uso yan na yun. Uso yan na yun. Kailangan nyo ng mask talaga. Kita, ang daming nagmamas oh. O ako lang talaga, oh. Wala silang pakialam. Wala silang pakialam sa mask. Sana mapasukan kayo ng coronavirus. Wala silang pakialam eh, no?
Ano ang pakialam mo doon?
Ano naman pre, oh. Ano ka ba? Okay, patayin mo. Patayan! Sayang oh, patay oh. Panain mo! Panain mo!
Huwag ka maingay.
Defense tayo, defense, defense, defense. Kailangan na ng move speed, defense, defense, defense. Ganyan kayo mag-tank, ganyan kayo mag-tank. Kailangan nyo i-support talaga yung mga kanyo. Yung mga kiri nyo. Lalo na si Selena, kailangan nyo ikiri.
Ulol.
Ano ah. Papasok ka dito, patay ka sa akin.
Oh, kita mo yan?
Bright na bright ka talaga.
<laughs> Eh, Roger. Ano pinagyayabang mo, pre? Ano pinagyayabang mo, pre?
Dalian nyo!
Ano pinagyayabang? <laughs> Bakero! Bakero! Bakero!
Yung bunganga mo!
Medyo kan lang tayo dito. Kailangan natin na pag-aralan yung mga galawan ng kalaban. So dahil kan tayo, tank tayo dito, kailangan nyo talaga ng pangmalupitan na galawan dito. So papasukin natin yan, papatayin natin yan. Bigyan natin leksyon. Bigyan natin ng leksyon ha. Leksyon, leksyon. Leksyon, leksyon. Leksyon, leksyon. Ha? Leksyon! Ito yung tank na pumapatay ha.
Galing mo. Tarantado.
Ito yung tank na malupit. Malupit pa sa malupit! Ha? Medyo nalalaman ko na kung gaano kalupit ang mga hindot na to, ha? So, pupunta ako ulit dito sa baba. Babaugin ko tong Roger na to. Ano, ha? Oh, ito pre, oh. Ito pre. Takbo, pre. Ayan, oh. Pre. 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 <laughs> Takbo tayo, pre.
Duwag!
Dapat doon ka sa top tumalon eh, ha? Tanga-tanga mo <laughs> naman, oh. Medyo relax lang tayo. Ang hirap mag-tank, no? Pero okay lang yan. Ganyan talaga pag mga tank user. Ito, magsasabit ako dito. Kahit manyak lang, okay na. Masaya na ako.
Buenas mo naman.
Hoy, mga tanga! Oh, ano? Diba? Kita mo yan? Oh. <laughs> Kita mo yan? Ganyan kayo mag-tank. Tank. Ganyan kayo mag-tank, mga pre, ha? Sinasabi ko sa inyo kung paano mag-tank. Galawang tank, galawang tank. Hindi naman sa pagyayabang, pero ganito talaga ako kalupit mag-tank.
Kayo naman, di na kayo nasanay dyan. Mayabang niyan.
Back tayo, back tayo. Wala tayong kasama dyan eh. Kailangan nyo mag-retreat. Pwede makisali dyan. Gusto ko makipagtulungan eh. Ito lang yung tank na pagala-gala eh.
Tanga ka kasi.
Papasukin ko na ba? Papasukin ko na ba?
Bahala ka sa buhay mo.
Patayin nyo. Nice. Ah, sige. Takbuhan na. <laughs> Ah. Medyo malulupit kayo ha. Gusto mo baugin kita ha? Tumatime lang ako, baka mabaog kita.
Galing, ha?
Ay! <laughs> Babalik ito. Ah!
Dalian nyo!
<laughs> Ah! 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 <laughs> Ano, nanggigigil? Nanggigigil!
Nakakagigil ka.
Nanggigigil! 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 <laughs> Akala yung kaya nyo ako, ha?
Eh, siga ka ba?
Siga to, siga! Siga! Siga to mga bubo. Ang bububo nyo naman. Oh, ano ba yan? Ano ba yung pinagagawa nyo? Nakakabad trip, nakakapikon. Ha?
Ako hindi pumunta rito para lait-laitin, ha?
Akala nyo siguro kaya nyo ako, no, ha? Bugbog sarado kayo sa akin, ha?
Ikaw, pinagbigyan kita sa restaurant. Tanda mo, baka ngayon tuluyan kita.
Ha? Ito pre, dito pre, oh. Pre, dito pre! Eh, tangina, pumasok ka na naman! Tumboy ka pa, pasok ng pasok. Ito, patay na naman to. Ay, eh, no, natulala, oh. Tulala ka, pre. Tulala ka, pre. Ah! Tak! <laughs> Tak! Tak! Patsa na, patsa! <laughs> Sino pa papalag? Ikaw papalag ka! Papalag ka! Papalag ka! Ako, hindi ako papalag! Bakla ako! Pero hindi ako bakla. Tangina nyo, ha? Ito.
Ang laking bakla nito.
<laughs> Ayun na, tingnan mo. Ah! <laughs> Dito, pre! Dito, pre! Relax, relax nyo yung mga bulbul nyo. Relax nyo yung mga bulbul nyo. Standby kayo, ha! Baka mamaya bubugbugin kita, eh. Oh. Okay, okay. Tulong, tulong.
Naku, patay.
Patay na ako. Patay na ako. Ay, putang ina, namatay na gid ko. Eh, patay ako. Buboy, buboy. Sabi kasi back, nag-push pa. Tanga.
Buti alam mo.
Tara na, tara na. Medyo mahina mga kalaban eh. Nabuburingan na ako eh. Medyo boring masyado. Nagtatank. Malakas kasi ako mag-tank. Wala kasi kaming tank. Ako yung pinakamalupit mag-tank.
Tangina mo!
Kaya sinasabi ko sa inyo mga kare, para manalo kayo parati, huwag kayo mag-cancer. Pag walang tank, mag-tank kayo. Ganun lang yung kasimple. Basic na basic. Madali naman lang siguro yung intindihin, di ba?
Ang inaalala mo sarili mo.
Kung wala naman kayong can. Oh.
Diba? Diba, ubos? Oh, diba? Napakasimple. Napaka-basic na mga salita.
Naku po.
Ano, hindi ako makapasok, no? Hindi, mga kalaban ko, malalakas to. Ang problema lang kasi, malakas ako kaya nahihirapan sila. Yun lang yung problema.
Problema ko kung paano kita patayin eh.
Kasi mga pre, alam nyo naman kung gaano ako kalupit. Gaano ako katindi, di ba? Gaano ako ka swabe, mga galawang ko kasi pang pro to eh.
Tumahimik ka!
Minsan nga, nabubwisit na ako eh kasi kahit ako naiinggit ako sa galawan ko eh, masyadong malakas.
Malakas ba yung putok ng bunganga mo?
Kita, ganyan na kayo mag-tank, napakasimple. Kita yan, men, napakasimpleng simple oh. Oh, di ba? Simpleng simple oh. Ano, triple kill pa to. Oh, kita mo yon?
Wala akong pakialam sa'yo!
Kita yung mga galawan ko doon? Nakikita nyo ba?
Kala mo kung sino kang angas!
<laughs> Ala, patay GG, tapos na. Depensa, depensa, depensa. Back, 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 back. Back first, back first. Retreat! Ano na ba yung pangalan niya dito? Ayun o, idol ko si Choox. Eh, putang ina na pa! Pre, tulong! Pre, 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 hindi, hindi. Medyo di sila pawas. <laughs> Tangina mga kasama tayo. Eh, patay ka ngayon bata ka na. Patay ka. Ito, pre. Oh. Tangina mo ka, ha? Ikaw, ha? Ikaw nakakagigil ka, eh, ha? Ikaw, ha? Tangina nyo, lahat kayo, ha? Lahat kayo, eh. Lahat kayo, eh. Mga pisting yari ka mo, ha? Ano pinagyayabang nyo, ha? Ano pinagyayabang nyo, ha? Ganyan na ba kayo katigas?
Ba't ka nagsisigaw? Hindi kami bigay!
Oo, putang ina, oo. Kita yan? Kita yan? Ano, matigas kayo? Oh, di ba? Tank user! Tank user!
Tangina mo!
Tapos na! Ganyan tayo kalupit! Ha? Di ba? Buhat na buhat mga kasama ko. Ganyan kayo mag-tank. Huwag kayong cancer, huwag kayong cancer mga pre, ha?
Galing mo. Tarantado.
<laughs>